Sanay naman sa pag-i-English.
Everyone gets reincarnated, but I believe people can come back.
Better.
Do you believe in like crystals helping energies and stuff?
One of my exes, that was her mom did all that stuff.
You're creating your own
aura, energy.
Because before they said they just heal in their own aura.
I love reading. I even read encyclopedia. Oh, me too. The Britannica.
I have one.
At dahil dito, ipinatawag sila ni Kuya.
Napapansin ko, nag-uusap kayo English. Ang tagal niyo na sa bahay ko. Dapat kahit papano, nakakapag-usap na kayo sa Tagalog or Taglish. Di ba, Tanner?
Diba, Kuya? Yes, tama. Tama.
Tuwing magsasalita kayong apat, kailangan Tagalog or Taglish. Kapag di nyo kayang sabihin o hindi nyo alam sa Tagalog, itatanong nyo kay Nonong. Deal?
Yeah.
Ito ay para matulungan kayo na masanay sa pakikipag-usap sa Tagalog. Nonong,
Po.
Sa oras na marinig ko na nag-uusap sila sa English, ikaw, Nonong, ang may punishment.
Oh my God.
Hindi naman ay ikabubuti mo, Nonong. Kasi, buti mo, Nonong. Kasi magpo-push up ka.
God.
Makakarinig ka ng bell sound kapag may nag-violate sa apat.
Agad sinimulan ng housemate ang pagturo sa mga kasama.
Do you know any short story? Small. Ay, short. Small, short. Maikli lang, maikli.
What's dog?
Bibe.
Okay. Pagising niya, maputi
Na ang
na ang libo, Balahibo.
balahibo. Oh.
Whatever Tagalog words that you know, just use it and say, tell story about it like ulam, masaya,
Ulam ay
adobo, anything. Balut. Balut.
Ampalaya.
Ayoko.
Ng ampalaya.
Pilitin mo.
Do you mean my teachers compare me to my sister? Ang mga guro ko ay kinukumpara.
Ang mga guro ko
ay kinukumpara
kinukumpara Ako sa kanya.
ako sa kanya. Yeah, very good.
Ang mga guro ko.
Maya-maya simulan na ni Edward ang pagkukwento sa wikang Tagalog.
Noong 13 ako, nakilala ko isang babae at niligawan ko siya. Kaya sa 5 buwan, ang regalo ko sa kanya, chocolate. Mahal din <laughs> yung flavor. She hugged me, basta she hugged me. Sobrang masaya ako and konti kinilig. <laughs> Pero after that, I focused on school.
Okay.
Mahusay.
Mahusay. Good.
Sunod na sa Tagalog si Jinri.
Okay. May isang nanay na bibe, meron siyang anak. Pero isang bibe, ibang itsura niya. Kaya malungkot siya. Kaya malungkot siya. Tinggap, tingnan,
No.
Tinong niya, nanay niya, bakit ibang itsura ko? Sabi niya, hintay ka lang. Isang araw, pagising niya, maputi na balahibo. <laughs> Maputi na balahibo. Tumakbo siya sa salamin. Pero, pangit pa din siya. <laughs> Ang natututunan ay tanggapin ang sarili.
Huling nagpakitang gilas si Tanner.
Meron akong isang kuya, si Brandon. Tapos, ang aking kambal, si Tyler. Pero mas guwapo ako. Tapos, meron ako tatlong mas bata. Ang tatay ko ay dentista at Pilipino. Tapos, ang nanay ko ay matangkad at maganda. Wait, hold on. I have to figure out what I'm saying again. <laughs> Ayoko ampalaya. <laughs> Tapos na ang kwento ko. Magsasaing lang ako.